Mahusay, palaban, makabayan. Yan ang palaging ipinapakita ng homegrown fencer na si Samantha Catantan tuwing susabak sa kompetisyon. Siyam na taong gulang pa lamang si Sam noong mahikayat na maglaro ng fencing sa kanilang barangay. Bagamat hindi sikat sa Pilipinas ang fencing, nakuha agad nito ang kanyang interes.
Fencing po talaga yung unang-unang sport po na natry ko. Yung time na yon, two thousand eleven po, um, nagtitraining po sila sa barangay hall po namin sa Del Monte. We started fencing po without knowing po what actually we could get po from it.
Bahagi ito ng Sports Enhancement Program o Q C S E P ng lokal na pamahalaan sa ilalim ng opisina ni Councilor Joseph Wico. Layo ng Q C S E P na paigtingin ang interes at dedikasyon ng mga kabataan sa larangan ng sports at mabigyan sila ng mas maraming oportunidad.
Well, nag-start siya by accident. All four sports, basketball, volleyball, street dancing, boxing, ang daming sumasali. Tapos yung fencing, wala. Eh, nakabili na ako ng mga equipment nun. Kinausap ko yung mga coach. Sabi ko, if you do not get more fencers, hindi na natin to itutuloy. So nakagawa kami ng pool ng mga bata hanggang sa nag-evolve na at nag-evolve siya because nakita ng mga coaches na may potential yung mga ibang bata, yun na, nakakakuha ng scholarship high school pa lang, tas college. So sabi ko, ah, okay, this is a program worth keeping kasi you're empowering them.
Marami silang may talent. Sumilip ako sa Q C S E P. Tapos nakita ko nga siya. Tapos kinuha ko siya twenty twelve. Mabilis yun kasi four years nakapag-national. Siya yung pinakabata eh, na naging national team.
Noong una, walang sariling training center at salat sa gamit ang Q C S E P. Pero nag-uumapaw naman ang dedikasyon ng mga atleta at coaches.
Nung bata po ako, talagang tinatry po nila to look po for, um, venues po so we could train kapag wala po kaming pang-competition. Talaga pong tinatry po nila tumulong. Hindi po namin expected na mahal po pala yung mga gamit and hindi rin po namin expected na every tournament, kailangan mo magbayad ng competition fee to be able to join. Yung pamasahe pa to train, to get to the competition tournament. With the help po of, um, the Q C S E P fencing team, handa po silang tumulong and gagawin po nila yung best nila po to find a sponsor po para makapag-compete po kami.
Yung struggle dito, walang gamit. Pupunta sila dyan, yung isang sasakyan, nagsisiksikan sila. Nagtsatsaga talaga sila. Tapos sa competition, hiraman. Yung isang mask, ang gumagamit, sampung bata. O siyempre, hygiene yun, di ba? Isang mask, eh, personal yun. Jacket, basang-basa na dahil sa pawis, limang bata gumagamit.
Katulad ng iba pang atleta sa Q C S E P, puso ang pinakamalaking ambag ni Sam.
She fell in love with the sport. Sobrang dedicated siya to the point na pag walang training, Nalulungkot siya. She mentioned then earlier na even if after a training, she stays an extra fifteen, twenty minutes to train pa some more because she wants to improve and develop her craft.
I was very lucky po dahil nga po sa sports um, program po ni Councilor Joseph Wico po. Grabe po yung maitutulong ng sports when it comes to um, being responsible. Iba po yung disiplina ng mga atleta po kasi ang hirap pong pagsabayin ng pag-aaral at ang paglaro.
Along the way kasi, nagkakatalo sa attitude. Talagang masipag lang. Masipag siya and of course siguro yung talagang dedication niya na mahal niya yung sports, mahal niya yung ginagawa niya. Very humble siya eh. Mula yung nakilala namin yan, hanggang till now, ganyan pa rin yung ugali niya. Hindi siya nagbabago.
Tuloy-tuloy ang naging paghasa kay Sam, kaya naman itong Asia Oceania Zonal Olympic Qualifier, nagbunga ang lahat ng pagpupursigi, dedikasyon at pagmamahal ni Sam sa fencing. Makalipas ang tatlumpu't dalawang taon, muling mabibitbit sa Olympics ang bandera ng Pilipinas.
Two weeks before the tournament, I was very pressured po and stressed. Dahil nga po, ano po eh, um, kakabalik ko lang po from an A C L injury. And then po, um, of course po, our goal was to make it po in that tournament. And then when I made it po in that tournament, dun na po lumabas lahat. I realized po how grateful and blessed I am po to be there, carrying my flag with me. Nag-flashback lang po lahat po ng struggles po while recovering, while doing my rehab po. And I was very grateful po na I was able po to get the chance po to fight for a spot po for the Paris Olympics. When I made it po, kalimutan ko po na masakit yung tuhod ko. Ang naisip ko lang po is we made it po. Sobrang nakaka-proud po talaga na ngayon po may nag-qualify po tayo Pinoy fencer sa Paris.
Umiyak kami. Overwhelmed. Of course. At tapos parang ang, ang tagal ata, parang one month nakalutang kami na, oh, totoo ba to? Nangyari na ba to? Ganon. Tsaka sobrang saya, hindi namin maipinta eh. Kung ano yung anong pakiramdam talaga na, alam mo, yung, yung, yung sabi ko nga eh, yung, yung imposible, naging posible.
Well, siguro, being proud is an understatement, knowing that, uh, where Sam came from, coming from the grassroots, coming from a program na pambarangay, it goes to show na nothing is impossible.
Dahil sa suporta ng lokal na pamahalaan at Q C S E P Fencing, nagkamit sina Sam ng iba-ibang parangal kabilang ang oportunidad sa pag-aaral.
Marami pong bata na very passionate po sila sa kahit anong sport po. Isa po sa mga reason kung bakit um, nagiging stagnant po sila is hindi po enough yung resources na nakukuha namin. But for example po, um, nung nakapunta po ako sa U S dahil po sa athletic scholarship po na nakuha ko, grabe po talaga yung improvements po.
Ibig sabihin po nun, kaya nating mga Pinoy po mag-step up if we're given the resources po that the other countries have.
Dito kasi, ang maganda rito sa fencing, yung opportunity, meron kasi U A A P fencing. So yung mga bata, pag nag-high school sila, nare-recruit sila ng mga iba-ibang school. Ang opportunity rito, nakakapag-aral sila ng libre. Tapos ngayon nga, dahil nakapag-aral na si Sam sa Penn State, naglo-look up din ulit yung mga school na pwedeng sumunod kay Sam Catantan. And then of course, national team. Ito yung mga opportunity talaga ng sports na to. Kaya sobrang proud na proud ako sa mga bata na to, especially itong mga grassroots na to. Kaya sobrang layo-layo na na narating nila.
Ngayon, patuloy na lumalawak ang programang Q C S E P sa tulong ng lokal na pamahalaan. At ang mga produktong atleta nito tulad ni na Sam, hindi nakakalimot at nagbabahagi ng kanilang kaalaman sa mga kapwa kabataan.
When we started, patingi-tingi muna yan eh. Nagsimula kami mga eighty from age six to up to thirteen to fourteen years old. May maintain namin yung sixty na mga bata. We convinced them because of the products we have produced in the past. They all went through the same type of situation. Parehong problema, parehong paghihirap, and look where they are now. Pag tutulungan natin to, marami tayong ma-achieve. That's why we have our alumni, mga dating fencers that are here to give back or to pay it forward.
Laking pasasalamat ni Sam at hindi siya kailanman pinanghinaan ng loob sa tulong na rin ng mga naniniwala sa kanyang kakayahan.
I had a different kind of motivation po to do better every day. And of course po, nagpapasalamat ako sa old self ko dahil um, never kang nag-give up and nagtiwala ka sa mga taong sumusuporta sa'yo. And isa yon sa mga dahilan kung bakit nandyan ka ngayon.
Well, ang dream ko kay Sam, of course, ma- ma-achieve niya yung pangarap niya sa buhay. Yung goal pa niya, yung talagang yung career niya, pag wala na siya sa fencing, and makatulong din siya sa mga batang nag-aspire na masundan yung yapak niya. Sam, ah, congratulations sa'yo. Lagi ko nga sinasabi sa'yo na yung pagiging humble, ito yung isa sa weapon mo eh. Sana makatulong ka pa sa mga bata. Tulungan mo sila, tulungan natin sila. So, congrats and good luck sa darating na Paris Olympics.
Talent is always there. It's a matter of finding or having that avenue for them to be discovered. In other words, nasa grassroots yung ating atleta, nasa grassroots yung ating mga susunod na mga Olympians. And Sam is one of them. Sam is an inspiration, not just to Q C S E P, but to myself. Because what she has been through, it's not easy. Dumaan siya sa butas ng karayom to achieve where she is right now. And I prayed continued success for her.
Never doubt yourself and never stop believing. And of course, be patient upon reaching your dreams kasi wala po talagang imposible. And of course, um, lagi niyong tatandaan na when you work on things with all your heart, mind, and soul, talagang ma-achieve niyo talaga um, kung ano yung gusto niyo maging sa buhay.
Si Sam ang isa sa mga patunay na walang imposible kung magsisikap at mangangarap.
I'm Sam Catantan, a fencer representing the Philippines in Paris twenty twenty-four Olympics.